Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
nineteen. Hmm, malapit na. Hi, pig. Hmm, yan o. Dudungis nyo naman. Ah. Dungis nyo ah. Ginabi na tayo, no? Hmm, malamig. Kaya hindi kayo pwedeng paliguin. Malamig ang panahon, umuulan-ulan pa. Ayan nga, medyo madilim na eh. Anong oras pa lang? Alas dos. Sa kabila, nasa kabila sila. Nandun yung mga malalaking baboy. Punta tayo doon. Madilim na. Dito na lang tayo.
Ayaw na maglakad, tinamad. Okay. Unang timbang, ano?
Yeah. One weight.
one oh eight. Na, bigat ah. Ginabi na kami. <laughs> Ayan. So, anong oras na ba? Alas kwatro na po ng hapon. Ayan, umaambon-ambon pa dito sa farm, sa Pangasinan. Ayan, konti na lang, isang hakot na lang to. And then, matatapos na kami. Kaya malalaman nyo mamaya kung ano po yung average weight ng mga baboy namin dahil sa tingin ko, ang lalaki po nila dahil may tumimbang dito ng one hundred twenty-four kilos, one hundred eighteen, one hundred twelve. Yan, so parang ano lahat, line of one hundred lahat.
Ito yung pinakamaliit. Lilitsunin yan. Order nila sa amin.
Ito yung bunso nila, bunso.
Oo, bunso. <laughs>
Bunso.
Maglilitsyon sila.
Okay.
Okay, tignan nga natin. Oh no, ang tataas ng timbang. Walang line of nine. Ala. Puro one hundred ah. Oh, ano, anong timbang nun? sixty-seven? sixty-eight. Okay, thirty lahat.
sixty-eight.
sixty-eight, sixty-eight.
sixty-eight. So, ti ka babasitanan eh.
Hmm. Malalaki na lahat yung mga nandun. Ala, ang tataas ng timbang, Ate Celia, oh.
Hindi maganda.
Ang ganda.
Da.
Walang line of nine. Puro one hundred.
O, di maganda.
So, yung pinakahuli, yun yung panglitsyon nila, sixty-eight.
Oo.
So, ibawas nyo na lang yung three thousand three hundred ten minus sixty-eight. Tapos, i-divide nyo sa twenty-nine. Yun po yung average weight ng mga baboy. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!